Hello guys! Welcome to my channel. For today's video is magluluto tayo ng gulay. Sayote with pork. Balatan na natin guys ang sayote. Pagkatapos natin balatan, hihiwain natin sa gusto nating hiwa ng sayote. Ngayon naman guys, yung pangsahog natin ang hihiwain natin. Medyo liliitan lang natin yung size ng karne para pareho lang sila ng size ng gulay natin.
May sapatos na ako. Anong gibo eh?
Palalambutin muna natin guys yung karne para mamaya pag napakuluan na to, medyo malambot na, hindi na masyadong matigas yung karne. Habang nagpapalambot tayo ng karne, maghihiwa din tayo ng kamatis, sibuyas, saka bawang. Yung mga sangkap, hihiwain natin habang nagpapalambot tayo ng karne. Gigisa na natin guys ang bawang.
Susunod natin ang sibuyas. Kapag medyo brown na ang bawang, pwede nang isunod ang sibuyas. Saka kamatis. Yun lang, kasimple lang yung ingredients natin. Ilalagay na natin guys ang gulay. Igigisa na natin at halo-haluin. Lalagyan na natin guys ng mga pampalasa. Paminta. Paminta saka pampalasa. Asin. Ito guys yung seasoning pangpalasa yan, pampasarap. Lagyan natin ng kaunting tubig. Kaunti lang kasi nagtutubig din ang sayote para hindi masyadong matubig mamaya pag naluto. Luto na yan guys. Okay na yan. Pwede na. Kainan na guys. Thank you for watching.